Ano, taga Osman, nalibot. three hundred kaya gimana? Kaya sa puga. Cuman mana? two hundred. <laughs> Ay, mag two hundred ay pila na na pasa na yan, two forty.
Mahal isda na.
Aba, wa, lisod na two forty.
Anong tinugan ni mga ra?
Bago.
Bago.
Bago hamtak.
Sitaw.
Alugbat, bago hamtak. Ah.
Alugbate.
Alugbat, bago hamtak.
Alugbate. Bago. Hamtak. Dahon ng sitaw. Dahon ng dahon ng alugbate.
Dahon ng magbago ka.
Dahon ng bago. Hindi, hindi ko alam kung ano yung tawag sa Tagalog ng bago. Basta bago, hindi luma. At dahil wala ng dahon, manguha pa tayo dito ng pandagdag ng gulay. Yeah. Hello mga baby! Wala ka ng tubig? Wala ng tubig yung sililog. Wala kang water. Hi! Pwedeng water. Later. Wait lang. Ano na? Puro ka na lang higa. Puro na lang higa. Puro na lang higa. Ah! Kumain na kayo kanina? Aba, namalingki lang ako. Ang dumi-dumi mo na. Hmm. Namalingki lang kami. Ang dumi-dumi mo na. Over ka naman. Mamaya na kita linisin. Dahil manguha pa akong gulay. At dahil wala na siyang makuha ang dahon-dahon. So ito na lang. Pahingi. Magbunga lang ikaw ng marami. Yan. Inom tayo ng sambong. Para malinis yung ating bituka. Huwag puro kape. Dahil hindi na maganda ang kape. Not good na. Bye-bye.
Uh. <laughs> Uh. Putik. Fresh.